Mga ka-sports, paano kung ang apat sa pinaka-importanteng players ng Gilas ay hindi makuha o hindi makalaro ngayong SEA Games? Yes mga ka-sports, kung naaalala mo pa ang ating last video patungkol sa bagong handbook ng Thailand. May balita na posibleng hindi daw makasama sina Remy Martin, Jason Brickman, Ange Kouame at Matthew Wright dahil nga sa eligibility at scheduling issues. At kung mangyari yan, sino ang mga kapalit? Well, pag-usapan natin ang mga posibilidad ng pagpasok ni na Kevin Quiambao, Carl Tamayo, Rhenz Abando at S J Belangel. Ito na ba ang reply ng kanilang mga kupunan sa sulat ng S B P patungkol sa kanila? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin si Remy Martin, isa sa mga explosive guards na plano ng Gilas. Ngunit ayon sa sources, may problema pa raw sa documentation at clearance, kaya baka hindi siya ma-approve bilang local player. Sunod naman si Jason Brickman, ang veteran point guard na may malaking tulong sana sa playmaking. Pero ang issue naman dito, baka hindi siya payagan ng kanyang club team sa labas dahil sabay ang schedule ng SEA Games. Sa frontcourt naman si Ange Kouame, naturalized player natin, pero limitado lang kasi ang